Bistado ang modus ng isang grupo na nagbebenta ng mga nakaw na relo. Dalawang kasabwat ang naaresto habang pinaghahanap pa ang kanilang lider. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Arestado ang babaeng ito sa entrapment operation ng N B I sa isang mall sa Metro Manila. Ang modus ng suspect, bibili ng mga mamahaling relo pero hindi niya ito babayaran at ibebenta pa.
Pagka binibenta nila, nasa area po silang lahat. So, hahanap sila ng store na tatanggap. They would sell the luxury items for a lower price. So, ibabagsak nila doon, dadalhin nila yung relo. After nun, they would uh, get the amount na napag-usapan nila doon sa, ano, sa malls kung saan nila binebenta.
Ayon sa tatay ng biktima, umorder ng relo sa kanyang anak ang suspect sa online. Pero talbog ang tseke na ipinambayad nito.
Hindi pa pala totoong bayad yun. Yung pala ay uh, hindi natin alam na magbabounce pala yun. Ganun ang ginagawa ng modus ng mga ng sindikato na to.
Anim na mamahaling relo ang naibenta umano sa suspect sa halagang mahigit apat na milyong piso. Dalawa ang narecover na ibinebenta lang sa halagang walong daan libong piso. Pero giit lang na aresto ng suspect at isa pang kasabwat nito na pag-utusan lang sila. Hindi rin daw nila alam na nakaw ang mga relo.
Hindi siya nagpapakita dun. Kaya siya sabi niya, kilala daw siya ng, ng mga buyer kasi nga mga influencer din yung mga tao dun sa shop. Baka, baka daw kasi makilala siya, nakakahiya sabihin, ba't siya nagbebenta ng relo, ba, mahirap, baka naghihirap na siya.
Natukoy na ng N B I ang sinasabing leader ng grupo. Ayon sa mga otoridad, dati nang sangkot sa iligal na gawain ang pangunahing sospek.
Naghahanap din po siya ng mga nagbebenta ng sasakyan, maghuhulog din po siya ng cheque, and then naka-floating lang rin po yung pera.
Patuloy siyang pinaghahanap at ang iba pang nawawalang relo. Maharap sila sa reklamong paglabag sa anti-fencing law. Paalala naman ng mga otoridad sa publiko, huwag basta-basta magtiwala sa mga nakakatransaksyon.
Uh, i-check po muna natin yung mga gamit. If possible po, um, pagka medyo mababa yan sa normal price, magtaka na po tayo dahil red flag po yan na maaaring galing sa nakaw o sa illegal na bagay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.